So welcome Relardz T V. Okay no, so sa ngayon mga ka-idol ay uh, nakita nyo ito mga ka-idol, ito na lang yung kulang para maikumpleto na yung wall o pader ng munting bahay ko. Okay, so sa ngayon mga ka-idol, sa pagpader ko dito mga ka-idol ay dito ay kanal o daanan ng tubig. So ang gagawin ko mga ka-idol ay dito bubuhusan ko siya ng uh, simento. Hindi piling ng hollow block yung ilagay ko, kung hindi buhos na simento para lalong matibay yung uh, yung walling ko mga ka-idol, sapagkat dito ay daanan ng tubig, kailangan matibay yung wall natin. So kung gusto nyo malaman kung paano ko ginawa yung uh, buhos na wall para sa ikatitibay ng ating uh, daanan ng tubig o kanal, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So sa ngayon mga ka-idol ay i-continue ko na yung walling o pader ng aking bahay. Ah, so okay no, tapos ko nang nailagay yung mga bakal para magiging matibay yung wall ko dito, sapagkat yung wall na ginawa ko ay tinibayan ko mga ka-idol, sapagkat dito ay magiging kanal sa darating na mga uh, araw. So sa ngayon, uh, bubuhusan ko na ito.
Okay no, so sa ngayon mga ka-idol ay ito, ito yung gagawin kong porma para dito ko siya ilagay. Para itong uh, banda dito, bubuhusan ko ng uh, simento sapagkat kailangan dito ay matibay, sapagkat dito ay daanan ito ng tubig, kaya kailangan buhos na simento ang ilagay ko dito para magiging matibay ang wall dito. So sa ngayon ay gagawa na ako. So okay no, tapos ko nang nailagay yung porma. So ang gagawin ko ngayon ay bubuhusan ko ito. So okay no, so sa ngayon tapos ko nang nabuhusan ang dito na side. Dito naman sa uh, kabila. So okay no, nakita nyo mga ka-idol na tapos ko nang nabuhusan. Ito ay uh, ginawa kong buhos para magiging matibay yung wall ko dito sapagkat dito ay daanan ito ng tubig. Okay no, so sa ngayon ay gigibain ko na itong pormang ginawa ko. Okay no, tapos ko nang naitanggal yung porma at ganito na yung hitsura. Ito ay uh, solidong buhos na simento.